Viva la Virgen! Kapayapaan mga kamalalakbay, narito tayo muli sa ating podcast, ang Pueblo Amante de Maria. At kasama po natin dito si Brother Ivan Panganiban, ang ating napakasipag na lay secretary ng ating association. Hello, Brother Ivan.
Viva la Virgen po, kapayapaan po sa lahat ng ating mga viewers, mga kamanlalakbay po natin. Welcome po muli sa episode po natin ng Pueblo Amante de Maria. Ah, siguro po namimiss nyo na po si Father Nante. So nakabalik na po <laughs> ulit si Father Nante sa ating uh, episode po ngayon pong uh, buwan po ng November. Siyempre po, special po sa atin ng November, Father Nante. Alam naman po natin na uh, may anniversary po tayo nung canonical coronation po ng Our Lady of Peace and Good Voyage sa, kailan nga po ulit yung Father? November?
twenty-eight, tama ba?
Yun, November twenty-eight. So sa, sa susunod po na linggo na po yun. Kaya po tayo po yung natutuwa na uh, nagkakaroon po tayo ng mga special episode tungkol po sa Our Lady of Antipolo. Kaya ito po yung...
Amen. Uh, Brother Ivan at saka mga kamalalakbay, miss na miss ko na nga po kayo.
At uh,
Pasensya na po, lagi akong absent kasi marami pong <laughs> mission kung saan-saan.
<laughs>
Pero yun po po ay para sa mahal na Birhen din.
Amen.
Ivan, saan ang punta natin ngayon?
Opo. At uh, mga kamanlalakbay, so nung nakaraan po, din, ang ating pong tinalakay po yung ating pong museum. So naglakbay po tayo sa kasaysayan po ng ating pong uh, dambana ng Our Lady of Peace and Good Voyage. Ngayon naman po, mula po sa kasaysayan, tayo po itutungo po sa ginagawa po natin ngayon sa kasalukuyan, which is yung pag-promote po natin ng uh, debosyon ng Mahal na Birhen, hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi pati rin po sa ibang bansa. Kaya po, mga kamanlalakbay, tayo po ay napakapalad po kasi tayo po ay dadako po sa ibang bansa. Di po mag-abroad muna po tayo.
Wow.
Yes. Kaya po ang ating po pupuntahan ay walang iba po kundi po sa ating pong mga Filipino community po sa uh, United States of America, sa U S A. Ngayon po, pupunta po tayo doon sa parokya po na latest po na nabigyan ng uh, imahen po ng Birhen ng Antipolo, at ito po ay walang iba doon po sa Our Lady of the Assumption Parish po sa Westport, Connecticut. O, di ba? Talagang stateside po tayo ngayon, Father Nante.
Amen.
<laughs>
Kagagaling lang namin dyan, di ba? Anim na araw lang kami dyan. The best.
Ayun.
Amen.
Opo.
Hindi mo nakakapagod. Sa susunod, Ivan, sama ka na.
Amen. Opo. Eh, Father Nante, sino po ba ang makakasama po nating guest ngayong araw?
Ito nga po yun, mapalad tayo sapagkat pinaunlakan tayo ng napakabait, napakasipag na kababayan natin na Pilipinong pari. Siya po ang pastor ng Our Lady of the Assumption Parish sa Westport, Connecticut, U S A. Isang taga Laguna, isang banal na pari, si Reverend Father Cyrus Bartolome. Hello po, Father. Viva la Virgen!
Viva la Virgen! Magandang umaga po sa inyong lahat. Father Ivan, magandang umaga.
Kumusta na po kayo, Father? Long time no see.
<laughs> Oo nga, Father. Okay naman, okay naman. Uh, getting ready sa season of Advent. Um, getting busier and busier, which is, you know, it's a good problem, sabi nga nila dito.
Opo, Father. Namimiss na namin ni Tibo yung pag-stay namin dyan sa napakaganda mong convent.
Oh.
Father, simulan na natin yung ating kwentuhan.
Wow. Um, bale, Father, syempre po ang isang magandang malaman po ng ating mga kamanlalakbay, no? So, um, can you tell us po something about yung history? Uh, ano po ba yung mga nangyari kung bakit po uh, nagkaroon po ng pagkakataon na uh, mailuklok or ma-enthrone po dyan po sa inyong parish yung pong image po ng Our Lady of Peace and Good Voyage? Kumbaga kahit po napakalayo po natin ninyo sa ating pong uh, bansang Pilipinas ay uh, napunta po dyan ang uh, Mahal na Birhen. At paano po ito niyakap ng mga communities, mga Filipinos, kahit po yung mga hindi Pilipino po na parishioners po ninyo dyan sa Westport?
You know, it, it is a blessing. It's a magandang pagkakataon sa parokya. Hindi lang sa parokya ko, pati na rin sa, sa Filipino community. Um, I'm the uh, first Filipino ordained priest sa diocese and the first Filipino non-white, <laughs> non-American pastor sa current na parokya ko.
Oh, nice.
So it is a blessing to share the culture, the faith with the Americans. Nag-umpisa yung magandang uh, gift sa parokya a year ago, Padre. Um, I talked to Father Nante and Tiboy, <laughs> I wrote a letter, official letter, requesting uh, official replica ng Our Lady of, of, of Antipolo.
Hmm.
And during that time, I discovered that, you know, there's only one uh, replica sa, Pilip uh, sa dito sa America, which is located in um, Washington, D C, the National Shrine of the Immaculate Conception. So we have the second <laughs> official um, replica, and it is a blessing kasi um, at the beginning, You know, typical mga American culture that they're most familiar with Our Lady of Fatima or Our Lady of Lourdes. Other than that, you know, they're not really familiar with other titles of our Blessed Mother. So at the beginning, it's a shock. Shock sa kanila, sino ito? Oh, they asked me so many questions, you know, bakit maitim? <laughs> Bakit man, ano, ganito ang suot? So I give them a little um, history uh, about, about Our Lady of Antipolo and, you know, and also the culture, yung Filipino culture. Kasi nga, very alien sa kanila yung concept na uh, another title of a Blessed Mother outside Our Lady of Fatima or Our Lady of Lourdes.
Mm.
So slowly, you know, the American parishioners are embracing it, and it was a blessing for the Filipino community kasi um, the yung current bishop ko appointed me as the Episcopal Vicar for the Filipino community. So basically, this is a way for us to really have a uh, presence in the diocese as a Filipino. So it is a wonderful, wonderful blessing.
Oo. Amen.
Father, the best talaga yung pagdadala natin dyan. Though challenging, pero nag-enjoy naman kami.
Hmm.
At uh, tingin ko, Father, gusto-gusto ni Mama Mary mag-stay sa parish mo. Father, yung devotion po sa Mahal na Birhen ay talagang malalim sa ating mga Pilipino. Lalo na sa ating mga pari, di ba? Very Marian tayo. Pero spiritually, ano po ba observation nyo doon sa mga migrants, doon sa mga Pilipino dyan?
Hmm.
Na paano nila nasasabuhay yung kanilang devotion sa Mahal na Birhen? At paano nila ito nasasalin sa kanilang mga anak, sa kanilang mga pamilya?
You know, Padre, um, it's, you know, it's a wonderful, once again, blessing kasi unfortunately, you know, ang ating mga kababayan pag napupunta sa ibang bansa, medyo minsan challenging na they practice their faith and the culture. Um, when the, uh, the relic, uh, the replica came to us, you know, it really enlivened the, the Filipino community kasi nagkaroon ng, ng sense of devotion, sense of identity ang Filipino community. Um, little by little, you know, the devotion is growing slowly but surely. Then, ang magandang uh, experience is the children are being exposed to the Filipino culture and our deep devotion to our Blessed Mother.
Mm.
Yeah, kasi nga, you know, they're very curious, you know, why is, you know, again, you know, the statue is, you know, it's not white, <laughs> sabi nga nila. Why is it like very decorated? Um, why is it, you know, mahaba ang buhok? <laughs> Ganon. Um, maganda yung corona. So, nagiging curious sila.
Mhm.
So, to answer the question, then we go back to this is what your mom or your father's identity as a Filipino, as a Catholic Christian, as a, a wonderful, you know, sense of devotion to our Blessed Mother.
Hmm.
Yeah. Nagkakaroon na ngayon ng para bang history connection from America to the Phhilippines.
Tama.
Amen. Grabe yung nangyayari.
Oo.
Hmm.
Kaya yung parang yung ipagdala po ng Mahal na Birhen po talagang nagbuo po ng connection. Talagang yung may, may link. Kumbaga, hin-, parang kapag nandun po yung Mahal, hindi po sila nalalayo.
Hmm.
Parang ganun po, di ba? Tama po.
Mm.
Kasi, um, isa rin po yun sa, ako po personally, isa po yun sa nakaka-relate po kasi, uh, my father and my sister po were, uh, working in Ame- uh, America po. They lived in America for a very long time. Tas talagang, uh, yung naghahanap po sila ng, uh, opportunity, naghahanap po sila ng time na yung may makita po sila na something na familiar sa kanila. Kasi nga, mahirap talaga po mag-ano sa Amerika, lalo na po kapag po, ah, kadalasan po di ba mag-isa ka lang.
Hmm.
<chuckles> Yun po ang kadalasan po naririnig na ano po sa mga kwento po nila na, ah, mahirap po yung ganon na naghahanap po sila ng something that will link them to, to home, to family.
Hmm.
Tama po. Kaya malaking bagay nga po yung naging presence po dyan ng Mahal na Birhen. Ano? Um,
Amen.
Hmm.
Amen. <chuckles> Opo.
Hmm.
Um, um, maganda rin, Father.
Nagkakaroon ng sense of community.
Oo, tama. Maganda ba maganda malaman, maano po natin yun, Father, no? So, ah, paano po yung, ah, may nabubuo po ba mga tradisyon or practice po na parang nako-connect po ng mga Filipino migrants po sa Mahal na Ina? Yung parang nagkakaroon po ba ng parang sort of Marian activities po na doon po mas lalong lumalalim po itong devotion po na ito? Diyan, particularly po dyan sa inyong parish.
You know, the fruits talaga is growing. Uh, the blessing is overflowing.
Hmm.
Kasi last weekend, we celebrated the first year anniversary of the arrival of the, uh, the replica sa parish. So we have a little, you know, we have and, you know, konting salo-salo.
Wow.
And then from that, maraming mga nagre-request, Father.
Mm-hmm.
Maraming nagre-request dito sa East Coast, dito sa, sa area ko, if they could borrow, you know, Our Lady of, uh, Antipolo for their own event.
<laughs>
Yeah, so it
Wow, so umi-, hindi, hindi lang siya enshrined, umiikot na rin siya. <chuckles>
Umiikot na rin siya. Medyo gala ang ating mga birhen, eh.
Tsaka Father, di ba nag- nagnonobena na rin kayo, Father? May first Saturday devotion na rin yata kayo dyan, di ba?
Meron na, meron na, yeah.
Hmm.
Meron ng first, uh, Saturday devotion, and then, um, we just introduced the first Friday devotion for our uh, for, uh, Nazareno.
Mm.
So, mag-ina na <laughs> talagang overflowing ang blessing.
Yes.
That's nice.
Ah, Father, hindi po ba nung pumunta po kami dyan ng anim na araw lang, may ginanap na <laughs> gathering ng mga Filipino community sa New Jersey.
<laughs>
Record yun, Father. Hindi ko naisip na anim araw, and na mag-travel ng Amerika na anim na araw lang. Salamat sa paglabirin.
<laughs>
May nangyari pong gathering ng mga Filipino priests sa New Jersey, Father. Pwede po bang i-share yun sa, sa ating mga kamalalakbay?
Opo.
Yeah, absolutely. Kasi every three years, meron General Assembly ang National Association of Filipino Priests sa America. So all, all, all the Filipino priests from America, from Hawaii, uh, Alaska to Florida, we gathered to different specific, um, you know, venues.
Mhm.
And this year was in New Jersey, New York, ang nag-host. So, um, they found out the, the replica of Our Lady of Antipolo. So they invited for the Marian uh, procession sa Basilica of Sacred Heart in Newark, New Jersey.
Oh.
Um, there, nando ka, ang ganda ng, ng reception ng mga, uh, kapatid nating pari sa Our Lady of Antipolo na talagang nano sila, na, na nabigha sila.
Mhm.
Yeah. And it, it's just, you know, and there's so many, uh, I, I sure, I'm sure that, uh, maraming nag-request na rin <laughs> sa iyo, Padre, na if you, um, able to give them a, a blessing din sila.
<chuckles> Wow, dadami pa lalo yung ano, may mai-enthrone na Our Lady of Antipolo sa Amerika. Naku, mapapadalas po ata si Padre Nante diyan.
Right.
<chuckles>
Oo nga.
Totoo, Father, maganda yung exposure natin dun sa New Jersey, di ba?
<laughs>
Almost four hundred yata yung mga paring dumalo, di ba?
Mm-hmm.
At salamat po sa pag-invite sa akin, Father.
Yeah, almost four hundred.
Kaya po ako napunta sa Amerika ulit dahil kay Father Cyrus. Kasama ko po si Tiboy.
Hmm.
Salamat ang
Thank you for coming. <chuckles>
Amen.
ating international promoter at kamarero, si Brother Tiboy Reyes.
<chuckles> Amen. <chuckles>
Totoo, ang daming mga paring nagpa-picture sa Mahal na Birhen, ang daming paring tuwang-tuwa, mga Filipino priest na nakita nila yung Birhen ng Antipolo. At sabi nga nila, Father, di ba, meron pala dito sa Amerika. Hindi lang pala.
America. Mm.
Yeah. Ah, Father, meron po ba kayong personal na sharing tungkol sa devotion sa Mahal na Birhen?
Yeah, actually, um, Father, uh, if you remember when you were here, di ba kailangan natin bihisan ang, uh, ang, ang Our Lady of Antipolo?
Mhm.
Yes.
Um, so tinanggal muna natin, di ba, yung, yung Our Lady of Antipolo sa simbahan. Maraming mga nagtanong na Amerikanong parokya ko, parokyano ko. Sabi ko, nas-, sabi nila, nasaan ang ano, ang ating birhen? <chuckles> No, nawawala daw.
<laughs>
Sabi ko, ano, binibihisan lang ng bagong damit at iniimbita sa National Association of Filipino Priests sa New Jersey. Babalik din natin. Huwag kayong mag-alala, magbabalik din natin yan.
<laughs>
Tapos, um, Marami na rin nagpupuntang mga Pilipino dito sa parokya ko from all around either New Jersey, New York, um, for the devotion to Our Lady of Antipolo. Um, alam ko yung ibang mga kaibigan kong pari sa New Jersey, they're planning to do a pilgrimage dito sa parokya ko to bring the Filipino community. I said, absolutely, just let me know para ma- ma-prepare ko yung simbahan, malagay ko sa schedule.
Na ang ganda po, no?
Amen.
Kasi talaga nagiging center of devotion po siya.
And then maganda pa doon.
Talagang marami pumupunta. So, di lang po pala sa diocese po ninyo, pati po pala sa mga neighboring, uh, dioceses po ay magpaplana po sila ng pilgrimage.
Mm. This is,
Nice. Nakatuwa naman po. At, uh, mga kamanlakbay, so magandang matanong din po natin si Father, no? So since dito po tayo sa personal po na devotion. So Father, pa- paano po nakatulong po yung, uh, uh, tong devotion po nito sa Mahal na Birhen, personally sa inyo, sa ministry po ninyo, sa pag, uh, pagiging pastor po ninyo dyan sa community po ninyo sa, uh, sa Westport?
um, it really enriches my priesthood. Kasi as we all know, you know, we as a Filipino, ma ano ang ating devotion sa, uh, our uh, sa ating mahal na Birhen. But also as a priest, you know, it's always guiding me personally um, to different difficult times in the priesthood and in in the ministry. Kasi nga, you know, here in America, mahirap kasi masyadong secularized ang society dito. Um, there's so much challenges. Um, also with the sense of, you know, yung mga scandals na nangyari dito a few years ago, uh, to the point that, you know, everything is being questioned, especially the priests, you know. But through that, we just focus on the Blessed Mother kasi as a priest, I always focus on the Blessed Mother and always say, you know what, you're always pointing me to your son kasi nga ikaw ang aking vehicle. You know, amidst the troubles, amidst the, the challenges, uh, you know, and personal holiness, you know, because the Blessed Mother, in my opinion and in my priesthood, really helps so much in my, to enhance my ministry, to enhance my priesthood, and God willing, you know, holiness.
<laughs>
You know, sabi nga nila, Second Vatican Council call to universal call to holiness. All of us are being called to holiness. But uh, the Blessed Mother is really uh, the vehicle for that, in my humble opinion, in my ministry.
Amen, Father. Maraming maraming salamat, Father Cyrus, sa pagbibigay mo sa amin ng pagkakataon para ma-interview ka. At maraming maraming salamat din po kasi dahil sa inyo, Father, nagkaroon ng replica dyan sa Our Lady of Assumption sa Connecticut. At maraming maraming salamat sa ating mga kamanlalakbay sa patuloy na pagsubaybay dito sa ating podcast na Pueblo Amante de Maria. At huwag niyo pong kakalimutan na ito i-share sa inyong mga Facebook accounts. Huwag niyo pong kakalimutan na ito i-share sa inyong mga kaibigan. Amen. At Brother Ivan, ano ang challenge natin para sa episode na ito?
Amen. So mga kamanlalakbay, dahil wala po ang ating Father Franz Bahasi, so ako muna po magbibigay ng ating challenge. So para po sa ating Do Whatever He Tells You, nakita naman po natin kung gaano kalaki po yung epekto po na naipopromote po natin ng Mahal na Birhen po ng Kapayapaan at Mabuting Paglalakbay sa iba't ibang lugar po, hindi lang po sa ating bansang Pilipinas, kundi pati po sa iba't ibang bahagi po ng mundo. So ang ating pong uh, challenge po mga kamanlalakbay ay patuloy po natin na i-promote itong Our Lady of Peace and Good Voyage. Lalo na po kung may mga kamag-anak po kayo, mga kaibigan po ninyo na nangingibang bansa po, na sila po ay nag-i-stay sa iba't ibang lugar, at gawin po natin na act of kindness, act of uh, devotion na ipakilala po sa kanila itong Our Lady of Peace and Good Voyage. At syempre po, para it, mas lalo pa po natin ma-promote itong Mahal na Birhen sa iba't ibang bahagi po ng mundo. Kaya po, ang hindi po ang gumagawa ng ating challenge, Father Nante, <laughs> ano po nangyayari?
Papangit kayo. So, gawin niyo yung challenge ni Brother Ivan.
<laughs>
Amen.
Amen.
Muli po, maraming salamat, Brother Ivan.
<laughs>
Salamat, Brother Cyrus. Salamat sa ating mga kamalalakbay. At ngayon po, hingin po natin ang maiksing prayer at final blessing kay Father Cyrus.
Let us pray. Almighty and ever-living God, in your loving mercy, we ask for your blessing for us, for our family. Always hear our prayers, heal those who are sick members of our family, bless our country, our community, and let the Blessed Mother, under the title of Our Lady of Antipolo, always guide us into peace and good pilgrimage here on this earth. We ask all of this in the name of Jesus Christ, our Lord. The Lord be with you.
Amen.
And
And with
May
with your
your
Almighty God bless you.
spirit.
Spirit. Amen.
Amen.
Amen. Viva la Virgen!
Mahal na Birhen. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa lahat.
Yeah.